Christ, please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. A blessed morning. Magandang buhay po sa ating lahat. Naway sa umagang ito, bigyan tayo ng karunungan, pagpapala ng Panginoon at maging ang kapayapaan ng buhay. Kaya siya nawa. Say, mga kapatid, pag-usapan natin itong commissioning, the Great Commissioning of Jesus Christ to His disciples. So, may binanggit si Kristo dito sa Matthew 28:18 na sinabi ni Kristo, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan, ay lahat ha, sa langit at sa lupa. So, lahat ng authority ay ibinigay na sa anak kay Kristo. Kaya ang sa 19, sinabi niya, humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Verse 20, sinabi ni Kristo, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Ay tingnan po natin ito kasi Old Testament, New Testament, maraming tradisyon na sinusunod ng mga tao. Ang may mga ritual ng paglilinis sa Old Testament, gaya ng circumcision. Binanggit ito ni Yahweh kay Abraham na ang lahat ng mga pinili niya, ang mga anak ng Diyos ay tuliin. Okay? Ayon ay ritual ng paglilinis. Kahit si Kristo ay tinuli yan on the 8 days. Nung siya'y pinanganak, then on the 8 days ay dinala si Jesus sa templo ng Diyos upang gawin ang paglilinis. So may pangako ang Diyos sa circumcision. Kailangan yung pangako na yon ay napaka-limited. Pagiging ano lang, pinili. Yan, tanda ng mga anak ng Diyos. Sa New Testament, kung titingnan natin, dumating si Juan Bautista, nangaral sa baptism of water for forgiveness of sins. Pero meron siyang binanggit na merong mas makapangyarihan na darating sa akin at siya'y magbinyag sa Espiritu at apoy. Yan. Kaya nga kung sa mga apostol, kung basahin mo yung mga baptism ng mga apostoles, hindi kumpleto eh. Si Pablo nagbaptize in the name of Jesus Christ, ay sa ngalan ni Jesus. Maganda din kasi bumaba yung espiritu kapag nabinyagan sila sa pangalan ni Jesus. Kailang sa utos ni Kristo sa Matthew 28:19 ay binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya pag-usapan natin yan. Ano ba ang pinakabenepisyo sa binyag na yan? Para saan? Ito ba ay tungkol sa religion? Kasi yun na ang tao ngayon, nakabase, nagpabinyag para maging membro ng church, para maging Kristyanismo. So yun ba ang aral ni Kristo? So dito dapat mas malinaw sa atin Lalong-lalo na sa mga isinugo, ha? Si Jesus nag-utos na binyagan lahat, gawing disipulo lahat. Binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So, hindi tayo binibinyagan para maging church member. So, malinaw yan. Sabi ni Kristo, gawing disipulo ko. Okay? At alamin natin para saan itong binyag na ito. So, dapat malinaw na rin sa atin mga isinugo ng Diyos, pari, pastor, na binyagan lahat. So, walang binanggit si Jesus na binyagan muli. <laughs> Bakit kaya ang mga church ngayon nagbibinyag muli? Walang binanggit si Kristo na binyagan muli, kundi binyagan ang mga hindi pa nabinyagan. Okay? At kung titingnan natin, gawing disipulo, hindi gawing membro, gawing alagad ng Diyos, gawing tagasunod ni Kristo. So malinaw po yan. At binanggit ni Kristo, binyagan sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So yan po ang palaliman natin. During John the Baptist, kasi si Juan ang nagsimula ng pagbibinyag, sa Mark 1:5, ini-impose ni Juan na magpabinyag. Okay? Ang ginamit niya is baptism of water for cleansing of sins. Para, di ba, sabi niya, magbalik loob na kayo sa Diyos. Yan, pagsisihan ninyo at talikuran ninyo mga kasalanan at magpabautismo kayo para kayo patawarin. So yun ang kanyang saklaw ng baptism of water. At ang gamit, ano bang ginamit na formula ni San Juan? Baptism of water sa pagpapatawad ng kasalanan. Okay, yun ang pinaka-formula niya. So hindi siya Trinitarian formula. Okay, sa Matthew 3:11, sabi ni Juan, binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Yun ang pinakasaklaw ng baptism of water kay Juan. Pero may binanggit siya, ngunit darating na kasunod ko ang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy, higit siyang makapangyarihan kaysa akin. So dalawang formula, baptism of water and baptism of Holy Spirit and fire. So yun din ang ginagawa natin ngayon. Ang mga churches, nagbibinyag, nagbubuhos ng tubig for cleansing. At naniniwala tayo na kung maipagpatuloy natin ang pananampalataya, yun na matanggap na natin yung baptism of Holy Spirit and fire. Kasi pananampalataya kay Kristo ang baptism of Holy Spirit and fire. Sa Acts 2:38, ito yung mga ginawa ng mga apostoles. Sabi nila ni Pedro, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesu Kristo. Diba? Sa pangalan ni Kristo pa rin, upang kayo'y patawarin at tanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
Sa ngalan ni Jesus. So maganda din naman kasi nung nagbautismo sila sa ngalan ni Jesus, bumababa ang Espiritu Santo. Doon sila nagkaroon ng iba't ibang wika, yan. Nagsasalita na sila ng iba't ibang karunungan. So, hindi pa rin kompleto kasi ang utos ni Kristo, binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So, bakit Trinitarian formula o procedure ang nais ni Kristo sa binyag? Okay, ito yung maganda sa John 3:5. Binanggit ni Kristo na, kasi sabi ng isang mayaman, Panginoon, paano ba ako magkaroon ng buhay na walang hanggan? Paano ako makarating sa kaharian ng Diyos? Binanggit ni Kristo yung discussion nila, yung kautusan, yan, pagsunod. And then, mas sinabi ni Kristo dito na sa John 3:5 na maliban ng isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at Espiritu Santo, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So ito pala yung pinaka-purpose. Bakit kailangang tumanggap ang tao ng baptism of water and Holy Spirit? Yan ay upang masaksihan natin ang paghahari ng Diyos. Tayo'y makarating doon. Kasi yung baptism of Holy Spirit and fire, yun ay upang baguhin kaanyuhan ang tao. Nangako naman si Kristo sa panahon na kayo sumasampalataya sa akin, gawin ko kayong bagong nilalang. So meron tayong kakayanan. Kaya ang binyag sa Holy Spirit and fire ay hindi lang sa daigdig, hindi lang ang benepisyo sa makadaigdig, kundi makalangit din. Kaya ang binyag sa Espiritu at apoy ay magbibigay sa tao ng walang hanggan. Okay? Hindi po for church membership, ha, for religion. Kasi ang mungkahi ni Kristo ay upang makasama tayo sa kanyang kaluwalhatian sa kaharian, sa buhay na walang hanggan. Babaguhin tayo ni Kristo at gawing bagong nilalang. Diba? So, malinaw na ang kung bakit ini-impose ni Jesus sa kanyang mga apostol na i-secure ang lahat ng tao. Kaya dapat mabinyagan lahat sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo upang sa huling araw ang lahat ng tao ay makakarating o may kakayanan na mapabilang sa paghahari ng Panginoon. Sa Acts 19:2, okay, ito ay tungkol kay Pablo. Kasi may mga taong sumasampalataya na, dahil nabalitaan nila, pero yung binyag na tinanggap nila kay Juan. So sa Acts 19:2, tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang kayo sumampalataya? Ang sagot nila, hindi po. Hindi namin narinig na may Espiritu Santo pala. Yan ang kanilang response. Kasi yung bautismo ay yung kay Juan, yung baptism of water, yung forgiveness of sins. Kaya ang ginawa ni Pablo, binautismuhan sila uli, okay, sa ngalan ng Panginoong Jesus. At bumaba sa kanila ang Espiritu Santo ng Diyos at nagpahayag sila ng iba't ibang wika at nangaral.
So yun ang pinaka magandang nangyari noon. Noong bininyagan muli ni Pablo, bumaba yung Espiritu Santo ng Diyos. So sa panahon natin, ang mga churches ay nagbinyag sa ngalan ng Diyos. Sa Old Testament, yung iba, in the name of God. Meron pa rin nananatiling in the name of Christ. Pero binanggit ni Kristo, binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo para kumpleto, di ba? Yung pinaka-benepisyo ng binyag na iyon ay magpakailanman, buhay na walang hanggan. So alam natin na ang binyag ay for cleansing. Meron tayong tinatawag na cleansing for original sin, actual sin, previously committed. At alam natin ang saklaw ng binyag ay pagliligtas, kaligtasan talaga. Kung bakit inimpose niya ni Kristo ay upang maligtas ng tao. Hindi lang sa araw-araw na proteksyon ang benepisyo ng binyag, kundi buhay na walang hanggan. Kaya dapat mabinyagan lahat. Huwag naman yung binyagan muli. Kasi hindi na yan utos ng Diyos. Pwedeng binyagan muli kung ang kanyang tinanggap na binyag ay gaya kay Juan. Okay? Parang in the name of God lang yata, binibinyagan sa tubig para sa paglilinis ng kasalanan. So, yan, pwedeng binyagan muli yan. Ipinahintulot ang rebaptism kung ang binyag na tinanggap mo ay hindi sa pangalan ni Jesucristo. Dahil si Jesus ang magbibigay ng Espiritu, magbibinyag sa Espiritu at apoy, at sa pangalan ni Jesus bababa ang Espiritu Santo, at yun na, kung baga tataniman ka, tatatakan ka ng ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at Espiritu Santo para ma-reassure yung kaligtasan mo ngayon at magpakailanman. Kung bakit binanggit niya ni Kristo, dahil kahit yung mga apostol ay nagbibinyag pa rin in the name of Christ, pero ito yung utos niya, binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang ritual ng nila ng paglilinis noon, gaya ng circumcision, meron silang understanding na paglilinis, literal na paglilinis lang, tanda, yan. Yung binanggit ni Yahweh, gaya ng circumcision ay tanda ng mga anak ng Diyos, kaya dapat magpatuli ang mga Hudyo. So dito, idinugtong ni Jesus na binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo dahil may mas magandang offer si Jesus sa mga tagasunod. Gawing mga anak ng Diyos. Yan. Gawing mga tagapagmana sa kaharian ng Diyos. Kasi sinabi ni Kristo, kayo ang maging tagapagmana sa kaharian sa buhay na walang hanggan. At masaksihan natin ang paghahari ng Diyos. Di ba? Maging kasama na tayo sa piging na inihanda ni Jesus para sa lahat ng mga mananampalataya. Buhay na walang hanggan ang bisa ng Trinitarian formula.
Okay, kung titingnan natin sa buong Bible, parang sa Matthew 28 lang nabanggit yung binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Kasi mababasa natin kahit yung mga apostol ay nagbibinyag in the name of Christ and then bumababa ng Espiritu Santo ng Diyos. So yun na ang sinusunod natin ngayon, Trinitarian Formula, at dapat maunawaan natin kung bakit Trinitarian Formula, dahil panghabang buhay ang bisa na ibinigay ni Kristo. Kahariang walang hanggan, okay? Ang pinaka-purpose ng baptism, okay? Na ini-impose ni Jesus, not church membership, not about religion. Kasi minsan ginagamit na rin ng mga church ang baptism para maging membro at para maging kaisa sa isang relihiyon. So hindi ganyan ang sinabi ko nga, hindi relihiyon ang itinatag ni Kristo, kundi kahariang walang hanggan. So walang religion na binanggit si Kristo. Kahit si Jesus ay hindi Kristiyano. Okay? Si Jesus ay Judaism. Kaya lang yung mga tagasunod ni Kristo, sinusunod yung teaching of Christ. Kaya ang tawag sa atin ay Kristiyano. Okay? Ginawa na rin religion, kaya Christianity. Okay? So, pero dapat maintindihan natin na kahariang walang hanggan ang pinaka-purpose ng baptism. Okay, upang mabigyan tayo, upang tayo'y gawing magpakailanman, imagine na, gaya ng mga anghel, gawin tayong mga banal. Di ba sabi naman ni Jesus na walang kakayanan ang tao. Pero dahil sa habag at awa ng Diyos, maging possible lahat, kahit yung buhay na walang hanggan, dahil sa pananampalataya. Kaya yun ang dapat gawin ng mga church, ng mga pari, ng mga pastor, binyagan. At mayroong proseso, procedure na binanggit si Kristo, binyagan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Okay? So, tayo ngayon ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo. Kasi ibinigay eh, di ba? Sabi ni Kristo, ibinigay na sa akin ang kapangyarihan, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Authority, yan, magandang term yan, na binanggit ni Kristo na walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Talagang sa kanyang pangalan, walang ibang pangalan. Hindi kay Maria, sino pa yung mga, hindi kay Pedro, sino pa yung mga binanggit noon na yun din ang sinusunod ng mga church, kundi sa pangalan lamang ni Kristo. Okay? Walang ibang makakarating sa langit kundi sa ngalan ni Jesus. Kaya sundin natin ang inuutos ni Kristo at magpailalim tayo sa Kanya, magpabinyag sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo upang makamit natin ang buhay na walang hanggan. So yun lang naman mga kapatid ang gustong iparating ni Jesus. Kaya nga minsan nagagalit si Kristo eh. Kasi yung pinaka understanding pa rin ng mga apostol ay Jewish, yung sa Judaism. Siyempre, Hudyo naman talaga yung mga apostol ni Kristo. At hindi nila masyadong maintindihan ang mga aral na ito. Kaya nung una, pero sa panahon natin, naging maayos na itong Trinitarian formula. Naway masunod natin ito kasi buhay na walang hanggan ang pinakasaklaw nito. Amen? And the